Good morning. Good morning pala. Maayong buntag sa inyong tanan. Hello. Di ka nagbungas buongon eh. May sili din sila. Ha, nakala mo sa inyo lang ang may sili ha. Meron din kami sili. Ayan o, gaya ng sili na tinatanim mo dyan sa Rizal. Yan, ang dami dito. Diyan, hindi pinapansin yung sili na tanim mo eh. Dito, ay nako, nilalagay yan sa suka. Ayan o. Nilalagay yan sa suka. Yung sili na yan. Yan o. Ang dami. Yung tanim dyan sa Rizal, hindi pinapansin. Pero dito, ayan. Ang daming bunga, sili. Ayan o. Marami palang sili dito. Papaya. Ang daming papaya, oh. Ang daming bunga. Yan, nag, ano ako, nagsiga ako. Yung durian, yun. May nakuha si mama kanina, nalaglag. Nagsiga ako, nagsiga. Doon malapit sa puno ng durian. Daming papaya, oh. Ang liit lang. Ang dami na bunga. Ayun, oh. Maliit lang siya. Ang dami ng bunga. Yung pa sa baba. Mm-hmm. Ayun. Liit-liit. Oh, tingnan mo. Ang liit-liit. Ang dami ng bunga. Purya usog. Purya usog. Purya usog.
Puri usog. Ang liit-liit oh. Puri usog. Ang daming bunga. Doon sa taas. Yung pa oh. Ang daming papaya sa taas pa. Ang kawayan.